Magre-resign na talaga ako. Nakakatamad na. Walang kabuhay-buhay. Uy, uy!
Bakit?
Alam mo bang magre-resign na ako? Weh, di nga.
Kahapon mo pa sinasabi yan, paulit-ulit ka.
Ito na. May resignation letter na ako. Totoo na to. Hindi na pala ako magre-resign. Sinisipag na ulit ako.
Tawag ka ni boss, kausapin ka.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. Ah, Mister Manjares, pinatawag kita kasi simula nung nag-apply ka dito, gaya nung napag-usapan natin na ah, under evaluation ka.
Yes po.
Ah, mag-uusap ulit tayo after six months kung ikaw ba ay mariregular or matatanggal dahil kung hindi mo na-meet yung hinahanap ko. Ah, so, kung ikaw ay mariregular or matatanggal, alin ka sa dalawa? Ito.
Eh, buti nga sir, pinatawag niyo ako kasi araw-araw feeling inspired at motivated ako araw-araw. Katunayan nga dyan sir, yung mga machine natin palagi ko nililinis. Marunong na rin ako mag-operate dyan sir, yung mga machine. Katunayan nga, pag umuwi ako ng bahay, nasa isip ko lagi, trabaho kung paano ko pagagandahin. Yun lagi, para pagpasok ko ng office, opisina, talagang pagtatrabaho ko, maganda ang kalalabasan. Talagang desidido ako sir, dito na talaga ang buhay ko sa kampa- kumpanya na ito.
So, dito sa evaluation ng ating H R, saka sa nakikita ko ng mga nakaraang anim na buwan, parang naging liability ka lang ng opisina.
Opo.
Ah, sorry to say, ah, based sa evaluation niya, naging bagsak. Ah, ikaw ay mababa ang grades sa evaluation. Naka fifteen percent ka lang dito, one to one hundred percent kasi dito. Ah, kaya ngayon, last day mo na.
Ay, ganun po ba sir? Baka nagkamali lang naman po yung evaluator. Masipag naman po ako eh.
Ganun talaga. Yun ang lumabas sa hula, ah, last day mo na talaga. Final decision eh. Last day mo na. Last day mo na. Last day mo na. Last day mo na.